So ayun guys, magmerienda na tayo. Ayun, may mga pizza tayo diyan. Tingnan nga natin yung laman nitong pizza natin guys. Ayan oh. Apat na piraso. May pasok drink si Mayor. Tasty. At mayroon ding ulam. So yun guys, merienda na tayo. Oh, merienda na.
Ay, wala.
Anong hala? Nagutom na si Inday. Ito masarap yung ano, tasty, may palaman. Aday, kain na? Kain na, Dwayne? So let's go mga idol. Oras na. So hello mga idol. Ayan, binilihan tayo ng merienda. May palibre si mga katrabaho natin dyan. Salamat guys. May palibre kayo. Ayan. Ang laki ng cake na binili. Oh. Dami naman pizza, Hawaiian. Ito yung Hawaiian dong. Ito ham and cheese. Ah, Hawaiian pala ito lahat. Ay, yung tatlo. So, ayan guys. Thank you Lord kasi panibagong taon na naman. Salamat.
Ano pa yung isa?
Yan, thank you Lord sa panibagong taon.